Guys, magandang hapon. Bale, dito ko ngayon sa may Prenza warehouse. May inaantay akong schedule ngayon na ano, na isang truck. Bali, papaano ko lang to, papa-inspect kay Doc. Tapos lilipat din ako mamaya sa ano, sa Canlubang warehouse. Bali, baka magkasabay kami ni Doc na lilipat doon. Bali, siya rin na mag-i-inspect doon sa Canlubang eh. Bali, dito raw yung unahin niya, yun yung advice niya eh. So, kontakin ko na lang siya mamaya pag dumating yung truck. Bali, ngayon, Wednesday na ng hapon. Pero kanina pa umaga ako dito. Tapos kinuha ko na rin yung out nung truck kahapon na binaba. So yun, pakita ko na lang mamaya sa inyo yung ano, darating na truck. Bali, tig-isa lang naman ngayon. Isa dito sa Prenza, tapos isa doon sa Canlubang. Bali, overtime ko na lang to dahil alas 4 na eh. Okay guys, ganun na lang, pakita ko na lang mamaya. Guys, dumating na yung truck. Kuya Alex. Guys, magandang gabi. Bali, lumipat ako dito sa ano, sa Canlubang. Na-check na ni Doc yung ano, isang truck. Pero madaming ibang ano dito dumating na broker, na ibang trucking. Bali, tatlong broker kami. Lahat-lahat. Pero marami yung isang broker. Yung ibang isang broker, apat yung ano niya, truck niya. Yung isa naman, yung dumating ngayon, anim. Tapos meron pa yatang ano, isang darating. Bali, walo yata yun.
Bali-balikan ko na lang to bukas, guys. Pakita ko sa inyo yung ano, yung mga truck na dumating. I-ano ko lang, lipat ko lang yung, pihit ko lang yung camera. Hindi kasi nag automatic na ano to eh, itong cellphone ko, pinambibideo ko na lumilipat yung camera sa harap pag di mo ini-stop. Yan guys, pakita ko sa inyo. Ayan guys. Yan yung parking nito, doble na yan. Meron pa sa harap. Bali ano lahat yung dumating dito eh. Ay, yung bagong dating oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na truck ngayon guys. Maya maya pa yung papasalang pre. Break time ng 10. Mga past 11. Ayan guys, ang daming dumating oh. Halo-halo, di 20 tsaka di 40. Ayan sila Doc Jaime, nagche-check ulit ng bagong dating. Ayan. Ayan guys, balik na lang ako dito bukas kung ano. Kung sakali. Meron pa kasi akong dadaanan doon sa may Prenza eh. Yung unang kong pinuntahan kanina. Guys, pinasalang na yung truck. Isa lang naman to. Nakiusap ko na lang dun sa team leader. Ayan siya oh. Ayan, kaatras lang niya. May ilaw pa. Papunta na rin yung mano. Tinawagan ko eh.
Guys, magandang hapon. Bali, nakasalang na ngayon yung inaantay, yung iniwanan ko kagabi dito na ano, sa Prenza na truck. Kaya nakasalang, binababa ngayon. Tapos dumating na ngayon yung schedule ngayong araw. Kaya kararating lang, nagpa-park pa. NRC Trucking to, guys. Anong oras yung in mo doon sa guard?
Ha?
Anong oras?
Saan?
In mo sa guard?
123 yata yun.
120?
Oo, parang ano, nasa 104 yata, 104, 103.
104? Dito ako ngayon sa may Prenza pa rin. Bumalik ako dito. May bali yung naantay namin kahapon na dalawang de-40, late na dumating. Madaling araw na dumating yung isa. Tapos yung isa gabi na. Pero yung isa ngayon binababa na. Nasa docking na ngayon, pakita ko sa inyo mamaya. Tapos yung isa ito ngayon, naka-parking. Naka-plug in. Ayan. Gascon Trucking to, guys. Subcon. Pati yung isa, subcon din yun. Yung isa naman, NS Basco Trucking. Ayan. Pare-repair din yung ano nila, container ngayon. Pakita sa inyo mamaya, guys, yung isa.